Yo, yo, what's up? Ito yung pinakauna kong structure deck, Dark Magician, Illusion of the Dark Magicians. Tsaka, ang bait dun sa store, binigyan ako ng free na ano, card case. Sponsor. <laughs> Itong binili ko guys kasi may plano akong sumali sa mga tournament-tournament.
Dinala ko po.
Siguro kulang pa ako ng dalawang ganito. Makakabuo na ako ng isang deck talaga na pwede kong isabak sa tournament. Hindi naman kalakasan yung Dark Magician deck pero goods na din siya. Rogue. Kumbaga sa tier list nasa rogue. Rogue siya. Napalag-palag pa rin. Okay. Buksan na natin to guys. Tignan natin ng laman. Teka lang, kuha akong kutsilyo. Okay. So, yung mga nagbabalak na ano, makabuo agad ng deck, structure deck yung bilhin nyo guys. Kasi matic na yung gusto nyong kung bibilhin, andun na agad, nandito na siya agad din. Kailangan mo na lang ng tag three copies nito. Tatlong Dark Magician. Pwede din naman dalawa, pero kailangan mo talaga itong mga importanteng mga spell card niya na Dark Magician, Dark Magical Circle. Tatlong copy niyan. Okay. Wow! So, ano to? Oh, meron din pala siyang ano guys, oh, booster pack. Ay, power up pack, structure deck. Huling, huling buksan na natin to guys. Okay, may free din siyang ano. Ano to? Ooh. Parang ano, playmat. Kaso, di kagandahan eh. Sakto lang. Sayang, di ko ma-zoom out.
Dark Magician. Blue Eyes. Deck. Meron din silang available na Blue Eyes. Dalawa pa lang kasi yung structure deck ng ano eh, Asian English. Okay, ayusin ko lang yung camera. Ito yung laman guys. Wow! Wow! Ang ganda. Okay. Kaya natin siya. Wow! Ultra rare na Dark Magician. Dark Magician Girl. S R. Magician of Dark Illusion, normal. Magician's Robe, normal. Magician's Rod, normal. And yung mga pinul ko guys, tagtatatlong copy nun guys. Palag-palag na yun. Magician Souls. Okay, S R ng Apprentice Illusion Magician. Ganda. Magic Kuriboh, normal. Dimension Conjurer, normal. Jester Confit, Sangan. Witch of the Black Forest, Legion the Fiend Jester, Keiko the Ghost Destroyer, Breaker the Magical Warrior, Summoner Monk, Spellbook Magician of Prophecy, Arm Armageddon Knight, ganda. Keeper of the Dragon Magic, solid. Mana Dragon Zirnitron, Magical Dimension. Ito guys, ito yung mga importanteng cards dito sa deck na to. Dark Magical Circle. Ito yung need mo mga tag three copies guys sa deck nyo. Pag gusto nyo bumuo ng Dark Magician deck. Illusion Magic, Dark Magic Expanded, Dark Magic Inheritance, B, B, Soul Servant, ito din. Sulit din to ng card. Secrets of Dark Magic. Oh, nice! May kasama palang Monster Reborn to guys. Solid to guys. Polymerization. Nice. Secret Village of the Spellcaster. Wonder One. Wonder Woman na lang sana nilagay dito. Fusion Substitute. Okay. Spellbook of Secrets. Spellbook of Knowledge. Oh, nice. Gusto ko to. Mm, daming paggagamitan to guys. Fusion Deployment. Internal Eternal Soul. Magician Navigation. Magician Combination. Oh, nice. Solemn Judgment. Okay, maganda din to. Magic Cylinder. Ito na yung mga extra deck nila. Amulet Dragon. Wow. Ultra rare. Dark Magician, the Dragon Knight. Nice, ang ganda din. Ganda din yung laman. Huwag na natin ito patagalin. Buksan na natin tong power up pack ng ano, structure deck na to. Sana makuha natin dito yung droll na ano, mahal din yun eh. Wow! Guardian Chimera, Chimera. Secret rare. Okay. Mirror Force na S R. Wow, nice. Diffusion Wave Motion. King of the Swamp. Scapegoat. Nice. Not bad, not bad. Mga S R. Ganda, okay. Okay, buksan din natin yung free na ano nila. Okay, maganda kasi hindi siya karton na. Plastic siya. Paano ba to buuhin? Ganon. Tupi itong mga gilid-gilid. Try natin siya ilagay.
Mm. Mas maganda ata kung nakatapat dito para makikita yung... Okay. <laughs> Ang ganda din. Nice, nice, nice. Ang ganda guys.
Wala ko nakuha.
Worth it. Okay. Thank you sa panonood. Worth it guys. Worth it guys. Nice, nice, nice. Thank you.